Pakita mo, pakita mo.
Silaw Agos.
Ayan na. Ayan.
Ikaw ba to?
Ikaw ba yan?
Yan?
Oh, usap na kayo.
Kamusta ka na, Tay?
Naninibago ka ba sa iyong tahanan?
Naging lalaki ka.
Babae.
Naging babae ka ngayon.
Naging babae ka. Tanungin mo to, sir, kung saan galing.
Ha?
Bakit muli daw siyang nabuhay?
Buhay.
Ayan, oh.
Kasi gusto kitang gusto kitang makausap.
Ay, salita, salita, salita.
Kamusta ka na? Asan kayo ngayon?
Kaya mo?
Lapit mo.
Kaya mo?
Hmm? Kilala mo ba ako?
So mga kablog ko, itong katres namin ay tinawag po ang kanyang papa na matagal na pong pumanaw, mga kablog ko.
Galing! Balikat na. Sumobra natin tanong. Sige, tawagin mo. Tawagin mo.
Gilid lang, gilid lang.
Yan, sige, okay. Nararamdaman mo sa kamay mo.
Hindi na pipili na.
Silaw yan.
Akin na.
Pakita mo rin, pakita mo.
Ayan.
Alalayan mo na lang.
Pakita mo.
Ikaw ba yan?
Tawag tayo ba? Ulit, ulit.
Banggitin niyo po yung pangalan niya, buong pangalan.
Ako ay matatagal
Pakita mo, pakita mo.
Silaw Agos.
Ayan na. Ayan.
Ikaw ba to?
Ikaw ba yan?
Yan?
Oh, usap na kayo.
Kamusta ka na, Tay?
Naninibago siya.
Naninibago ka ba sa iyong tahanan?
Naging lalaki ka.
Babae.
Naging babae.
Naging babae ka ngayon.
Naging babae.
Naging babae ka. Tanungin mo to sir, kung saan galing?
Ha?
Bakit muli daw siyang
Ah.
Muling na buhay.
nabuhay?
Usap kayo.
Ayan o.
Kasi gusto kitang makausap.
O, yung salita. Sino yung salita?
Kamusta ka na? Asan kayo ngayon?
Kaya mo?
Lapit-lapit ka tayo.
Kaya mo?
Sige. Hmm?
Eh. Kasundo ka.
Kilala mo ba ako?
So mga kablog ko, itong katres namin ay tinawag po ang kanyang papa na matagal na pong pumanaw mga kablog ko.
Ngayon?
So ayan, kausap niya po ngayon.
Hindi mo alam?
Pinasok po dito ang kanyang kaluluwa ng kanyang papa ng mahal na agos namin.
Ano tawag dito? Okay naman kami.
At ito ay naganap nga, nakausap niya.
Yung mga anak mo. Nanay. Namimiss ka namin.
Tanungin mo to sir, saan siya galing?
Saan ka ba galing?
Hindi niya alam.
Hindi mo alam?
Madilim?
Madilim?
Madilim lang.
Madilim ang pinanggalingan mo? Nga pa ulit nakakita?
Ayan.
Gusto mo makarating sa tahanan ng ama?
Gusto mo masilip?
Na, gusto mo masilip?
Agos.
Wait lang, wait lang.
Gusto daw niya masilip yung tahanan.
Ha?
Gusto daw niya masilip yung tahanan.
No.
So ayan, hinugot ngayon ang kaluluwa niya at pinasok sa tahanan ng kalikasan.
Madilim daw ang
Sigurado yun.
Pinapasilip siya doon kung gaano ba siya kasaya. Maya-maya tatawagin niya ulit at ibabalik sa katauhan.
Balik na.
Ayan, binalik na.
Ako nalipit tayo.
So malalaman natin kung ano yung sasabihin niya ngayon doon sa tahanan ng kalikasan.
Oh, ayan.
O, ayan, tuwang-tuwa siya
Ang saya.
Oh.
mga kablog ko.
Kamusta?
Okay ba ron?
Ayan. Oh, nakikita niya yung agos na andun sa tahanan
Ba't
Nakita mo siya doon?
ng kalikasan.
Nakita mo siya?
Bakit andun daw?
Dalawa kami.
Dahil yon yung spiritual ng mahal na agos namin.
Saan mo gusto? Rai? Gusto pinanggalingan mo muna o?
Kung saan mo ko dinala?
Ah, saan kita dinala?
Gusto daw niya sa kaliwanagan.
Maliwanag ba doon?
Maliwanag? Masaya ba ron?
Ras, magtimpla nga ako ng bago.
Marami? Masaya sila?
Wala naman, nandun ako. Automatic ako eh. Marami ako. <laughs> So,
So ayan, ihatid na siya sa tahanan ng kalikasan mga kablog ko. Ayun. At ano, paalam na.
pakaligaya ka dyan. Para ng kalikasan.
Maging masaya na siya doon. Ibabalik na sa kanya yung spiritual ng makipot.
Asa mo?
Maraming salamat.
Ano? Kaya ka na.